Good morning, beautiful day, beautiful flowers. Ayan, ang aking rose. Ang ganda. Ayan, oh, ang ganda ng bulaklak. Ayan talaga, as in, malaki yung ano niya, bulaklak. Ayan na guys. Bumuka na sila. Ayan na. Yung isa tuwad na. 'Di ba? Ay, ang ganda. Ayan. Madami pa yan mag-open. Buti naman at nakatikim na sila ng ulan, guys. Kagabi umulan. Ngayon, medyo makulimlim araw. Ayan, nakatikim na ang aking mga halaman ng ulan sa tagal-tagal. Ayan na guys, ang aking rose. Nag-uumpisa na silang mag-open. Ayan. Maganda ito. Ayan. Ayan, ayan. Ito, maganda itong dark pink siya. Ang ganda. Yon, yung isa hindi ano yung pink yon, pero yung hindi masyadong dark ito, yun, di ba? Ito naman ang orange. Ayan, guys. Nag-uumpisa na silang open. Ayan, ang ganda. Ayan, ang aking yellow. Ayan, ang aking yellow. Pag nag-open yan, ang ganda nila tingnan, yung pula. Diba guys? Saya-saya naman yung mga halaman mo. Ang daming bulaklak. Ayan, ito pa. Ang ganda ng tubo nila. Nakatikim na sila ng ulan. Ito guys, anong pangalan nito guys? Ayan, oh, namulaklak na rin. Ito, yellow. Ayan. Ang ganda nila tingnan. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Yellow.